Laban sa Karahasan, Alaala ng Isang Biktima ng Terorismo. Buhat nang pumasok ang banyagang ideolohiya na dala ng New People's Army sa isla ng Mindoro, unti-unti nilang sinira ang katahimikan ng mga kabundukang tahanan ng mga katutubong Mangyan. Bitbit ang maling ideolohiya at pangakong pagbabago, ginamit nila ang dahas upang palaganapin ang takot, ginawang kanlungan ang kabundukan at ginawang target ang mga inosenteng pamilya. Sa ilalim ng anino ng karahasan, patuloy nilang pinipinsala ang pamumuhay ng mga ordinaryong tao, mga katutubong Mangyan at mga magsasaka. Isa sa kanila ay isang padre de pamilya, isang tahimik na magsasaka, isang taong ang tanging hangad ay mabuhay ng payapa kasama ang kanyang pamilya. Noong February 9, 2023, habang nagtatanim sa kabundukan ng Barangay San Vicente, Roxas, Oriental Mindoro, habang nagtatanim sa mabundok na bahagi ng nasabing bayan, siya at ang isang minor de edad na kapitbahay ay sapilitang dinukot ng mga armadong grupo. Makalipas ang ilang buwan, pinalaya ang bata. Ngunit ang 30 taong gulang na biktima ay hindi na muling nakita hanggang sa ngayon. Ngunit nitong July 28, 2025, mahigit dalawang taon ang nakalipas, sa tulong ng isang mapagkatiwalaang impormasyon mula sa isang sibilyan, natagpuan ang mga kalansay sa Sitio Tagaytay ng nasabing lugar na pinaniniwalaang katawan ng biktima. Batay sa salaysay ng mga dating rebelde, ang biktima ay pinaslang at ibinaon ng mga teroristang grupo na pinamumunuan ni Ka Maan, isang notorious na leader ng NPA sa lalawigan ng Mindoro. Isa namang buhay ang kanilang kinitil. Isa namang pamilya ang naulila sa kamay ng karahasang dala ng terorismo. Sa kanyang pagkamatay, muling naungkat ang sugat ng karahasan at kawalan ng katarungan. Upang matukoy ang totoong pagkakilanlan ng biktima, agad na nakikipag-ugnayan ang kasundaluhan at kapulisan sa umano'y pamilya ng biktima at sumailalim sa DNA testing. Habang hinihintay ang resulta ng DNA test, ang kanyang pamilya ay patuloy na umaasa na makamit ang hustisya at muling makapagsimula. Dahil sa kabila ng lahat, ang alaala niya ay hindi mawawala. Sa tulong ng mga otoridad kasama ang lokal na pamahalaan, ang kanyang mga labi ay nabigyan ng disenteng libing, isang huling pagpupugay para sa kanyang sakripisyo. Ito ay hindi lamang kwento ng paglisan, kundi kwento ng katapangan, katapatan, at walang sawang paghahanap ng hustisya.